Hello guys! Welcome back to my channel, I Vlogz. So for today's video is isi-share po natin na nag-offer po si Gcash sa atin ng another loan na 10,000. So tatry natin kung totoo. Ayan, punta po tayo sa ating Gcash account. And then ipapakita ko sa inyo kung magkano yung balance ko. So ayan po, nasa 787 plus. And click po natin yung borrow and click GLoan. So, tingnan natin kung totoo, no? Ayan, wait lang natin saglit. And then, ayan. So, may offer nga talaga. Pero limited po yung offer niya, no? Nakita nyo sa taas. So, kung mapapansin nyo, may loan po talaga ako. May existing loan po ako. Andyan. So, may monthly po ako na 755. Ba? Ano ba yung mata ko? 55. Oo nga. 0.06. Ayan. And, nakailang bayad pa ako? So, ayan, nakadalawang bayad pa po ako, no? So, nag-offer na po agad sila ng kalaki-laki. Pag nautang ko po yung 10,000, no? Pag nag-grant po yan is magiging 15,000. So, click na natin yung get another loan. So, ayan. Dyan sa peso sign, itatype natin yung 10,000. So, nasa inyo po kung gusto nyo kunin yung 10,000 o 5K another. So, ako itatry ko yung 10,000. Ayan, para ma-prove natin na totoo. And then, ganun pa rin, 9 months pa rin yung bayarin na pipiliin ko, no? Yung period of time na pagbabayad natin. So, nasa 1,510.11 per month yung babayaran ko, no? So, tatry natin. Andyan naman po yung breakdown nila, no? Kung magkano yung processing fee. So, ayan. Click natin, emergency pa rin, no? Emergency. And then, ayan. So, 9,700 kasi binawasan ng 300 na processing fee, no? 3% po sila. So, get this loan na po tayo, no? Ayan. Di na natin maantay, no? Kunin na talaga natin yung 10,000 kasi limited yun. Baka bawiin. <laughs> Char. So, ayan. Naglo-loading pa po. And, ayan. May pa-loading-loading na matagal pa po siya. Ayan. So, nasa 9,700 po. And, nandyan po yung breakdown ng mga bawas po nila. So, bago po ko po makalimutan, ayan, check-check nyo po yung box, no? And then, continue. Ayan. So, i-confirm natin.
Yan, click confirm. And then, manghihingi sila ng code. Yung code, isasend po nila sa number ng Gcash mo. So, isasend message nila yan. Ayan. So, nag-pop up sa taas. And itatype natin dyan sa box. Yan. So, tinakpan ko lang po, no? For security reason, char. Click submit and wait. Naglo-loading po siya. Ayan, tsadang! Ganun pa rin, no? Grant po nila, granted po nila. So, na-avail ko na 9,700. So, back to the account po tayo. Ayan, i-refresh natin kung magkano na. Ayan, so totoo yung offer, no? Nasa 10,487.53. So, totoo. Ayan, ganun kabait si Gcash sa atin. So, tingnan nyo din po sa inyo, baka may offer, no? So, bago ko po makalimutan, huwag nyo pong kalilimutan, i-click yung subscribe button, hit the notification bell para po lagi kayong updated sa tuwing may video po tayo. And paki-comment na rin po, any comment po. And please do share the video. So, ayan, nabubulol na po tayo, no? And hindi ko na masyadong makita yung letters, char. So, itry nyo po. Baka may offer na sa inyo. Kasi yung mga offer na yan is limited lang po. And nakadepende po yung offer nila sa paggamit nyo po sa Gcash. No? So, ganun lang siya kasimple. And hope na makatulong din po sa inyo for emergency. Kasi sa akin, emergency, emergency po talaga. Char. So, yun lang po. Maraming salamat.